Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, bracelet pangkalahatan. Kita nyo? Pakita ko mga kagimat ha. Ito yung lock niya. So, isa-isahin natin. So, kung suotin mo, ganyan lang. Para mas matibay. Okay. So, una mga kagimat, itong tiger's eye. Ito ay tiger's eye. Ang dala nito mga kagimat is very confident ka, matapang. Sa Egypt, talisman na to, agimat na to, na ginagamit para sa all-seeing stone, all-knowing stone. Confident ka at pampaswerte ito sa buhay. Bale, suswertihin ka palagi. Mahusay ito sa business, kahit sa pag-apply ng trabaho, at saka protection sa travel. Tapos, ito mga kagimat, ito yung lava stone. Okay, lava stone to sila. Ito, tiger's eye, tiger's eye, lava stone. Ang lava stone mga kaagimat ay protection against evil spirit, mga negative energy, mga hindi ka lapitan ng mga masamang espiritu, maligno. Depensa ito sa palipad hangin, sa mga kulam, barang, mga engkanto. Okay. Ito naman mga kagimat, gumamela silis. Attested na to sa kabal at kunat, tapos tagaliwas sa bala. Meron na gamit, marami ang beses na to binaril ng mga ibang mga antingero, pero ako hindi ko style yung babarilin yung gamit. Since tested na to, binaril na ng mga ibang mga antingeros eh. At saka maraming nagdala nito na hindi talaga tinabla ng bala or hindi tinatamaan. Kung malayo, hindi tamaan. Okay, ito naman lava stone again. Ito yung throat chakra na bato. Ang gamit nito, mahusay ka to sa pakikipag-usap. Mga speech mo, mahusay ka. Hindi ka, confident ka magsalita. Ito naman, ito yung rose quartz. Rose quartz mga kagimat, nag-attract ito ng love. Swerte ka sa pag-ibig. Ginagamit ito sa pungsoy, sa pampaswerte, sa pag-ibig. Ay, hindi lang sa love life, kundi pati na sa mga kasama mo sa trabaho. Hindi ka aawayin kasi nag-a-attract siya ng good vibes. So, marami ang kaibigan ito. Kay mga kagimat, throat chakra. Ito, depensa to sa sumbalik.
Gamit to. Puno to ng sumbalik. Hinulman ito. Lava stone again. Ito mga kagimat, regalo to sa akin ng ating kaibigan na Antingeros. Meron pa siyang iba. Regalo niya. Ito ay ano mga kagimat, shell siya, pero pagtataka lang is libon. Libon na shell. Wala siyang ano mga kagimat to, openings. Wala siyang labas ba? Wala siyang boot, di ba libon walang ano? Wala siyang labasan ba? Wala siyang libon mga kagimat, wala siyang, hindi natin alam kung nag-open ba to kasi close talaga dito. Close talaga. So alaman naman natin ang libon mga kaagimat, mahusay ito sa Tagaliwas. Ginagamit din to sangkap sa mga kabal, Tagaliwas, hindi putukan ng baril, mga libon. Yung laman nito, sa tagal ng panahon, mawala na. So, binutasan lang siya dito. So, libon ito na ano, shell. Tapos maganda din siya sa ano, kamay. Okay. Kita mo, ganda mga kakagimat. Maganda to, ano, decoration din sa kamay. After nito, lava stone din mga kagimat. Tapos ito, regalo din sa akin. Shout out sa iyo, Mark. Parang ano yung balat niya, style, puno siya na ano. Dito pa yung iba. Oh. Parang buto siya. Ganito na daw yung porma ng buto nito. Yeah, pero ako hindi ko nakita. So, para siyang ano ng ahas, oh. Binutasan lang. Ito gamit din nila itong depensa. Ito mga kagimat, siyempre cross. Hinulma ng cross ng mga kaibigan natin. Depensa ito sa mga ano, kulam, barang, mga masamang espiritu. Plus, partner niya, lava stone. Malakas to. Tapos ito sa travel, good luck, pampaswerte, tsaka confident ka, matapang ka, hindi ka api-apihin kung meron ka nito. So, pangkalahatan to mga kagimat. Maganda tong dalhin at saka unique. Walang kapareho mga kagimat. Ako magawa mga kagimat, ayaw ko yung merong kakapareho. Mas magandang combination nito. Mas malakas.
At maganda patingnan sa kamay. Hindi halatang, gagaya ko mga kagimat, hindi halatang merong mga agimat na nakikita sa katawan. Pero yun pala, agimat na. Kahit yung kwintas ko, nakikita nyo sa mga videos natin, is hindi halata na ano. Pakita kong kwintas ko mga kagimat. Ito mga kagimat, oh. Hindi halata na agimat ito, pero puro to bato. Puro to gemstone. Sa ibang bansa, agimat talaga to. Ginagamit nila tong mga agimat. Hinulma lang na ganito ng machine. Tapos ganito na. Hindi siya halata na agimat. Parang jewelry lang. Pero binuhay ito, bininyagan, binasbasan, pinalakas, rinitwalan mga kagimat. Para gagana talaga siya. So katulad nito. So mga kagimat, kung nagustuhan nyo tong bracelet na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.